Sa gitna ng kasalukuyang krisis sa ating bansa, sunod-sunod na lindol ang ating itinala. September thirty sa probinsya ng Cebu, nagtala tayo ng six point nine. At makaraan nun, October nine, dito sa Cordillera, kasama ang Region one, nagtala ng lindol na four point eight, four point nine. At pagkatapos ng isang araw, October ten, nagtala naman sa Davao ng napakalakas na seven point six. Ano nga ba ang mensahe ng ating Panginoon? Bakit niya pinagagalaw ang lupa? At tingnan nga natin sa Biblia kung anong kahalagahan ng lindol sa buhay ng sangkatauhan. Huwag natin kakalimutan na ang tawag sa Biblia sa earthquake ay great noise. Lagi ito nagpapahiwatig ng isang mahalagang pangyayari sa sanlibutan. Noong ipinako sa krus ang ating Hesukristo, lumindol. Noong lumabas si Moses sa Mount Sinai at nung nasa loob siya ng Mount Sinai, hindi lamang kidlat at kulog, meron ding lindol. At isa sa importanteng storya sa Biblia ay ang pagtakas nila Paul doon po sa nasusulat sa Act sixteen twenty-six na kung saan yumanig at nagbukas ang mga kulungan at nakawala ang mga tao at ito'y nagbigay sa kanilang kalayaan at sa kanilang pagbabalik loob sa Diyos. Sa Biblia may tatlong themes ang lindol. Ang una ay ang judgment, ang pangalawa ay ang deliverance, ang pangatlo ay ang communication, at ang pinakamahalaga, ang lindol sa Biblia ay nagpapahiwatig ng God's presence. Sa Matthew, noong nagkaroon ng resurrection, na siya namang tumubos sa sangkatauhan, nagkaroon din ng lindol. At ang banta ng huling paghukom sa Revelation ay isang napakalakas na lindol. Meron nga bang mensahe mula sa langit ang mga paglindol na nagaganap sa ating lugar, sa ating bansa, sa panahong ito? Sa Hebrew twelve twenty-six, ang sinasabi, "At this time His voice shook the earth, but now He has promised, yet once more I will shake not only the earth, but also the heavens." At palagay ko ang pinakang mahalagang mensahe ng lindol ay nasusulat sa Mark thirteen verse eight. At ang sinasabi dito, "For nation will rise against nation and kingdom against kingdom. There will be earthquakes in various places. There will be famines, but there are but beginning of birth pains." Sa pagkakaaway-away ng iba't ibang mga paksyon sa ating bayan, sa pagpababagsak ng isa sa bawat isa, sa kanilang pag-aaway-away sa gitna ng gutom na dinaranas ng ating mga mamamayan, sa gitna ng kahirapang nagsasadlak sa maraming Pilipino, maaaring ang mensahe ng mga lindol ay ang pagsilang, birth pains na nasusulat sa Biblia. Harinawa na sa pagyanig ng ating mga lupa at pagtibok ng ating mga puso at sa bawat luhang pumapatak, buhay na nawawala, galit na nagsisiklab sa ating mga puso, kasabay ng pagyanig ng ating mga lupa, naway Ang Pilipino'y magkaisa para maghatid ng pagbabago na mismong ang Biblia ang nagpapatotoo na sa bawat paggalaw ng lupa, sa bawat lindol, nandyan ang Panginoon. God's presence is felt in every earthquake, His judgment, His deliverance, and His message. So Filipinos, makinig po tayo because the Filipinos love God and God loves the Filipinos.